Ang Mahal na Birhen ng Las Lajas ay isang mahimalang imahe ng Ina ng Diyos na matatagpuan sa bansang Colombia sa Timog Amerika at ang kwento sa likod nito ay kamangha-mangha. Narito ang isang maikling pagpapakilala sa debosyong ito. Ang mga istoryador o historian at siyentipiko ay nalilito upang maipaliwanag ang isang kamangha-manghang imahe ng Mahal na Birhen na natagpuan sa batong dingding ng isang yungib o kuweba sa Timog Amerika. Siyang tunay, ang imaheng sinasabi ko ay ipinadala ng langit. Ngunit bukod sa lahat, ang imahe ay kamangha-mangha dahil hindi ito ipininta ngunit misteryosong nakatatak sa kailaliman ng batong pader. Ang totoong kwento kung paano ito napunta doon ay nagsimula sa isang batang babae na nagngangalang Rosa. Alamin ang mga detalye at manatiling nakatutok. Noong taong 1754, 1754, si Maria Mueses de Quiñones, isang babaeng Indio mula sa Colombia, ay pupunta mula sa kanyang bayan ng Potosi patungo sa nayon ng Ipiales nang siya ay maabutan ng isang malakas na bagyo. Sa isang lugar na tinatawag na Las Lajas, na ibig sabihin ang mga bato, naghanap siya ng kanlungan sa isang yungib o kuweba at gayunpaman siya ay nag-alala dahil mayroong isang kilalang alamat na nagsasabing ang diablo ay nakatira sa loob. Kakaba-kaba siyang pumasok sa kadiliman ng yungib habang nanawagan sa Birhen ng Rosaryo. Bigla niyang naramdaman na may tumapik sa likod niya na para bang tinatawag siya. Sa takot niya, kumaripas siya palabas ng kuweba at patungo sa bagyo. Pagkalipas na ilang araw, pabalik sa parehong ruta, muli niyang narating ang bangin ng Las Lajas. Karga-karga sa likuran niya ang kanyang maliit na anak na babae na si Rosa, na isang binging pipi mula nang pinanganak siya. Palibhasa'y pagod at gustong magpahinga, umupo si Maria Mueses de Quiñones nang matahimik sa isang bato malapit sa kuweba. Pagkatapos ay naganap ang unang himala. Biglang nagsalita ang kanyang pipi at binging anak. At sabi nito, "Nay, tingnan mo ang mestisa na humiwalay sa bato na may kasamang maliit na bata sa kanyang mga bisig at dalawang maliit na mestizo sa kanyang tabi." Sa pagbulalas na ito, dumausdos si Rosa sa likod ng kanyang ina upang umakyat sa mga bato ng kuweba. Dahil sa takot, kinuha ni Maria ang kanyang anak at tumakas mula sa mahiwagang lugar.
Nagkaroon ng malawakang pagkamangha sa mga kaibigan at kakilala ni Maria sa Potosi nang sabihin niya sa kanila ang nangyari. Dahil sa mga pagkauhaw sa mga bagay na espiritual at supernatural, ang mga Indio ay nakinig sa kanya, nag-usisa sa kanya ng maraming tanong at nagkomento sa isa't isa tungkol sa natatanging kaganapan. Ngunit wala na silang ginawa maliban doon. Samantala, nawala si Rosa na nagdulot ng matinding pag-alala sa kanyang ina. Walang magawa si Maria hanggang sa maalala niya ang pangyayari sa kuweba at bumalik siya doon upang hanapin si Rosa. Natagpuan niya ang kanyang anak na nakaluhod sa harap ng isang magandang babae at magiliw na nakikipaglaro sa isang bata na bumaba mula sa mga bisig ng kanyang ina. Dahil alam niyang nakita niya ang mahal na Birhen at ang kanyang anak na si Jesus, lumuhod si Maria sa harap ng magandang pangitaing ito at hindi na siya natakot. Di nagtagal pagkatapos noon, nagsagawa ang mahal na Birhen ng isa pang kamanghamanghang himala na nagbunga sa balita ng kagilagilalas na pangitain na kumalat sa mga lupaing malapit sa mabatong pangpang ng ilog Guaitara. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkasakit si Rosa at namatay. Ang kanyang nagdadalamhating ina ay dinala ang kanyang katawan sa kanyang mga bisig patungo sa yungib upang humingi ng tulong sa Birhen. Matapos ipaalala sa Birhen na lagi nagdadala si Rosa ng mga kandila at bulaklak para sa kanya, nakiusap siya sa mahal na Birhen na buhayin siya muli. Bilang sagot sa kanyang mga panalangin, ginawa ng Reyna ng Langit at Lupa ang himala ng muling pagkabuhay ng bata. Sinabi ni Maria sa kanyang mga amo sa Ipiales ang tungkol sa hindi pangkaraniwang pangyayari. Dahil sa balita, pumunta sila kasama ng mga pari, mga kilalang tao at maraming lokal na tao sa lugar ng aparisyon. Doon ay nakita ng lahat na nakatatak sa harapan ng bato ang isang napakagandang imahe ng mahal na Birheng Maria. Hawak ang kanyang sanggol na anak kasama sina Santo Domingo at Francisco na nakaluhod sa kanilang paanan. Ang Birhen ay nag-aabot ng rosaryo kay Santo Domingo at habang ang sanggol naman ay nag-aabot ng isang lubid Franciscano kay San Francisco.
Sa ating panahon ngayon, ang katakot-takot na bilang ng mga alaala at mga patotoo ang nagpapatunay sa debosyon at pasasalamat ng mga taga-Colombia mula pa noong panahon ng aparisyon. Ang isang interesanteng aspeto ng imahe ay ang presensya nina Santo Domingo de Guzman at San Francisco de Asis, ang mga tagapagtatag ng dalawang orden na unang nangaral ng Ebanghelyo sa Colombia at kung kanino ang mga Kolombiano ay may bukod-tanging debosyon. Ang imahe ng Mahal na Birhen ng Las Lajas, gaya ng Mahal na Birhen ng Guadalupe, ay dumaan sa maraming siglo nang hindi nawawala ang kinang nito. Sa kaso ng Las Lajas, ang makalangit na pintor ay gumamit ng di kumukupas na pamamaraan. Matapos kumuha ng katiting na piraso, ang mga Alemang heologo or geologist mula sa ilang mga bahagi ng imahe, natukoy nilang walang pintura, walang tina, o anumang iba pang mga pangkulay sa ibabaw ng bato. Ang mga kulay ay ang mga kulay ng bato mismo at ang mga ito ay tumagos pailalim sa bato ng pantay-pantay ng ilang talampakan, so malalim. Talagang mahimalang nakatatak at nakabaon sa bato ang imahe ng Mahal na Birhen. Ang partikular na aparisyon ng Mahal na Birhen ay ganap na inaprubahan ng Simbahang Katoliko. Noong 1952, 1952, pinagkaloob ni Papa Pio XII ang kanonikal na koronasyon sa Mahal na Birhen ng Las Lajas. At noong 1954, ang simbahang Gotiko na itinayo sa ibabaw ng yungib upang kupkupin at mapangalagaan ang imahen ay itinalaga bilang isang menor na basilika sa presensya ng buong episkopado ng Colombia. At yan po ang kamanghamanghang istorya ng aparisyon ng Mahal na Birhen ng Las Lajas sa Colombia. Pinamanahan ng Mahal na Birhen ang sambayanang Kolombiano ng kanyang mahimala at maningning ng imahe kasama ang kanyang anak na si Jesus na pinagmulan ng debosyon sa paglipas ng mga siglo, na patuloy na namamayagpag magpasahanggang ngayon. Napakapalad po ng sambayanang Kolombiano, ano po? At sa ating pagwawakas, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang videong ito kung ito inyong naibigan. At sa inyong mga bagong tagapanood, huwag po kayong makalimot na mag-subscribe sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod na episodyo sa hinaharap. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya.
At kung nais nyo kaming suportahan, mangyaring lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon kada buwan na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang din po sa bansang Pransya. At bilang regalo sa inyong paglahok, bibigyan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naayon po sa inyong buwanang donasyon. Isang bigayan lang po ito, ano po? At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.ph www.angtinignipadrepio.ph. At doon po ninyo makikita ang pagpapaliwanag kung ano po ang mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. Sa kasamaang palad, ang aming online form ay hindi po gumagana. Kaya para sa inyong mga impormasyon, mangyari pong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. angtinignipadrepio@gmail.com. At maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.